Ito, magandang hapon mga kababayan. Episode forty-four.
Ay, grabe yung tagal na.
Ayan, ibibigay naman natin ngayon sa taga, taga Cavite kayo, sir.
Ako Cavite, tapos si ate from uh, Bukidnon, Valencia.
Ayan. Ayan.
Mindanao.
Mindanao.
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Jojo.
Jojo. Ayan.
Hello.
Dahil ngayon kayo ang bahagi sa episode forty-four sa free ride ni Kuya. Wala kayong babayaran sa taxi, ma'am.
Ay, totoo?
Thank you for your graduation gift for me.
Opo. <laughs> Oh, ayan, congrats, ma'am.
Nakagraduate ka lang kasi niyan.
Yes, eh, thank you so much.
Mm. Nasa bahagi kayo ng episode forty-four ni Kuya sa free ride. Ayan.
Thank you. Totoo po yun talaga.
Sir, sir, ano masasabi niyo, sir?
Ay, talaga. Hala, thank you, thank you so much talaga. O, di ba?
Swerte.
Nakita ko na yung artist, ah, idol ko na si Diwata, tsaka libre pa dito ngayon yung ride.
Idol natin na si Kuya.
O, di ba? Ang galing naman.
Ayan mga kababayan, ito sila sir galing sa overload ni Diwata. Ngayon, pagtapos nila, sa atin naman sila nakasakay. Sila naman ngayon ang free ride ni Kuya. O, di ba?
Wow. Galing naman.
Taxi vlog, ma'am, makikita nyo yan.
Ah, Toxic Vlog.
Saan? Taxi Vlog? Sige po.
O, taxi vlog. Makikita nyo po.
Mm.
Ayan, papunta sila ngayon sa, ano, uuwi na, sa, uuwi na sila mga kabayan. Ayan. Ayan,
Sige, mag-shoutout tayo mga kabayan
Papunta kami ng M O A.
ayan sila, oh, ayan.
natin.
Ayan, hello.
Sige, shoutout nyo ma'am yung ano, yung mga classmate nyo kasama nyo.
Hello po everyone, mga kabayan. Don't forget to watch Kuya's Taxi Vlog. So,
Ay.
Ayan.
may libreng sakayan from Kuya
Ay, social talaga
<laughs>
Driver.
si Kuya.
Yes. Thank you so much.
May palibreng sakay.
Libreng sakay.
Saan ka pa?
Ayan si sir.
Sakay na!
<laughs>
<laughs>
Anong taxi gamit nyo sir ngayon?
<laughs>
Ayan, may pangalan sa tagiliran.
Ah, ayan yung El Pueblo.
Ano mo dyan?
Ayan, tama ba?
Oo.
El Pueblo A C D. O, diba? Ang galing naman.
Ayan, nagaganon niya natin na kasi kayong mga, yung kuha, yung kuha na yan ma'am, yan ang makikita nyo sa video nyo.
Shout out ka na dyan, dyan.
Ayan.
Mm-mm. Hello, hello po.
Shout out sa ating mga kababayan from Luzon, Visayas, and Mindanao. At saka sa ating international, yung
Okay.
Oh.
mga O F Ws natin na mga kapamilya dyan, kapuso.
Kapatid,
Ayan, ah.
At kapatid, kapamilya.
kapamilya.
Shout out po sa lahat ng mga kababayan natin from Japan, Canada, Philippines, and the
Complete. Mm-mm. Canada.
Ayan.
entire nations and the entire universe.
Makikita nyo ma'am, ang video nyo dito, episode forty-four.
Welcome to Taxi Vlog.
Ah, episode forty-four.
Episode forty-four kay Kuya.
Oo, nasa, nasa episode forty-four na tayo sa free ride ni Kuya.
Yung hero namin ngayon na free ride ni Kuya from El Pueblo A C D.
<laughs>
Thank you so much.
Oh, thank you, thank you, Kuya.
Ayan.
Ayan mga kababayan, sila ngayon. Kahapon mga kababayan, nandoon tayo sa Miriam College. Tatlong estudyante. Shoutout sa inyong tatlong mga, ano, yung mga millennials, no?
Shout out sa
Millennials, mga dalagita.
Mm.
Ayan sila ang pre-ride natin.
Shout out mo sa babe mo niya.
Hello po dyan, yung partner in life ko.
Ayan, shoutout nyo sir.
Ay, babe.
Mag-ingat ka po palagi. <laughs> Ay, lakas pala maka, lakas maka, ano talaga.
Naka-free ride kami. Sabi mo, naka-free ride kami.
Ayan, nasa, sila ngayon ang ba.
Naka-free ride kami. Ang swerte talaga.
Yeah.
Nakita pa namin si Diwata, o 'di ba? At hindi masyado matra mahaba ang pila.
At saka si Kuyang driver na aming idol ngayon.
Oo.
Bagong, bagong idol na rin ng episode forty-four ng Taxi Vlog.
Yes. Episode forty-four. Ganda dyan, ti oh.
Ayan mga kabayan, shoutout nga pala sa mga sumusuporta din kay Kuya sa Taxi Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo dahil baka mahit natin yung bago ako mag-birthday, mahit natin yung one thousand subscriber.
Wow.
Wow, ang dami na.
Ayan.
Sige, follow niyo po si Kuya sa Taxi
Ayan.
Yes.
Vlog. Huwag niyo kalimutan.
YouTube, YouTube yan ma'am.
A YouTube channel.
YouTube channel po. Watch out for the Taxi Vlog, Kuya.
O, diba? Nang lapit-lapit na.
Maswerte kapag naka-free rides po kayo.
Oo. Diba? Perfect talaga.
O, diba? Ay, minsan lang kayo dito ma'am mag-taxi, no? Or first time sa pre-ride.
Mm.
Yes, thank you.
Oo, first time talaga.
<laughs>
First time na first time ko yun. Ang ganda magpa-picture dyan.
Ayan. Eh mga kababayan, siguro sana yung nakakapanood sa mga video ko, sana bukas, araw ng Lunes ngayon mga kababayan. Anong petsa ngayon sir?
March eleven.
March eleven.
Ayan, March eleven, sana bukas isa kayong maging bahagi sa video ko sa sa D, ay ano, sa episode forty-five na bukas.
Ay, ang dami na ni Kuya na video.
Actually, magto two hundred video na yan, puro pre-ride. Oo.
Ah, free ride. Ay, ang galing talaga ni Kuya, oh, diba?
Kaya lang ano, bali mula nung January kasi, ano tayo, linagyan ko na ng number para matandaan natin kung ilan talaga.
Sige.
Wow, ang galing naman ni Kuya. Ang dami mo na natulungan.
Thank you, Kuya.
Ayan.
O, diba? Nakatulong ka talaga.
Guys, panoorin niyo po yung YouTube channel ni Kuya sa Taxi Vlog. Don't forget.
Pangalanan nyo ma'am yung gusto nyong i-shoutout.
Shout out sa magiging future partner ko dyan.
<laughs>
<laughs> Ano pangalan niya ma'am?
Eto, just call me
Ano pa? <laughs>
Future.
Carol. My future partner in life.
O, diba?
Ayan. Ah, tama dyan kayo sasakay ma'am na.
Oo, dyan na kami sasakay.
Panoorin niyo yung episode forty-four.
Ayan sila ma'am, oh. Dito kami. Medyo traffic nga lang.
Traffic ngayon kasi nga Monday, uwi na.
Ayan si ma'am. Oh. Ilan taon na si sir?
twenty-eight.
twenty-eight. Si ma'am.
Life begins at forty.
Uy,
<laughs>
forty.
bata pa.
Oh, di ba, sir?
Eh, sige, shoutout nyo yung gusto nyo shoutout, sir, para...
Hi.
Uh,
Hello sa mga taga-Imus dyan. Shout out po. <laughs> Taga-Imus at saka sa Cadiz City.
Yes.
O, di ba kay Ma'am Elsie Russell? Hello.
Sige. Shout out L K L F Warriors.
<laughs> Kompleto na pala.
Hello, L K L F Warriors. Keep on watching and supporting the taxi vlog of Kuya.
Di ba? Ang dami. Naka-vlog pa tayo, te.
ayan.
Yeah.
And tuwan-tuwa sila mga kababayan kasi galing sila kay Diwata.
Mm-mm.
Nakita nila yung sabing binugbog na ngayon si Diwata nakatayo pa.
Mm-mm. Binugbog na.
<laughs> Ayan.
Um, tumayo at
Mukhang masarap nga yata yung overload nila kasi
Yes po.
super overload talaga.
ayan, dinadayo talaga. Paano yan, sir? Dito kayo?
Oh, dito na lang kami, kuya.
Ayan.
Guys, salamat po.
Tatawid na lang. Dito na lang.
Thanks for watching.
Ayan. Te. Wala pong bayad dyan, sir. Huwag na po talaga.
Oh, thank you, thank you talaga.
Legit po tayo. Oo.
Thank you, kuya.
Suportahan niyo po si Kuya
Oh, di ba?
Ayan, thank you.
sa Taxi Vlog.
Oh, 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 wait na kami. Thank you.
Ayan, ma'am. Ayan, ma'am.
Keep on watching his YouTube channel.
Sige.
Thank you so much.
Thank you, kuya.
Sige, bye-bye, ma'am.
Kuya, God bless you po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Opo, opo, opo.
Thank you so much.
Thank you.
Pakikita ko yung link ko, link ko sa inyo, ma'am, para ano.
Yes po. Okay.
Ayan, mga kababayan, bumaba na sila, ma'am. Hiningi yung link. Sana ano, bukas kayo naman ang mapanood na ma maging bahagi naman kayo ni Kuya sa episode forty-five. Ayan mga kababayan, maraming salamat sa pagsuporta sa ninyo sa video ko. Bye-bye sa inyo lahat at God bless to all. Bye-bye.